Ah, ito pala yung eskwelahan. Oh, ayan. Hmm. So, ito yung uh, nireklamo. Napansin ko lang, magmula doon sa mga kung saan tayo nag-umpisa, yung mga natikitan, eh lahat nakasampa sa, or halos lahat nakasampa sa sidewalk yung mga sasakyan. At uh, nasa kahabaan ng uh, Camarin Road. Tinulak na lang ito habang wala pa yung tow truck. Magmula doon sa kanto ng Commonwealth sa Regalado, napansin ko rin itong mga poste ng uh, M R T Line seven. Puro na graffiti. Halos lahat. May uh, graffiti yung poste. Ngayong araw ay uh, naghati ang team. Itong Alpha pupunta ng uh, North Caloocan at uh, tutugunan na naman ng uh, isang uh, reklamo dito. At ang uh, Bravo ay uh, tutugunan din ng uh, reklamo dyan sa may uh, part ng uh, Fairview. Pagkatapos noon, mag-iikot din sila sa Quirino Highway, Commonwealth Avenue, at papasadahan din nila yung uh, Tandang Sora. So nandito na tayo ngayon sa may uh, S M uh, Fairview. Lubak-lubak ng kalsada dito. After ng uh, Regalado, kumaliwa tayo dito sa may kahabaan ng uh, Quirino Highway. Quirino Highway at uh, Maligaya Drive, kumanan dito. Nasa kanto na tayo ng uh, Maligaya Drive at yung uh, pakaliwa ay uh, hindi ko pa alam kung anong uh, kalsada ito. Wala akong nakitang name. Zapote Road, Dama de Noche. So dito makikita yung uh, City Hall ng uh, North Caloocan.
Magandang uh, umaga sa inyong lahat. Ngayon ay September twenty-five, twenty twenty-four at sa oras na eight fifteen ng umaga at ngayon ay Wednesday. Nandito ngayon ang uh, Special uh, Operations Group ng uh, M M D A sa pangunguna ni uh, or pamumuno ni Sir Gabriel Go. Dito ngayon sa may uh, North Caloocan at uh, nandito ngayon ang meeting place sa may uh, police headquarters. After lang ng uh, City Hall. Ang gagawing uh, clearing operation ngayong araw ay uh, joint operation ng uh, S O G Strike Force ng uh, M M D A at ng Northern District ng uh, M M D A. Uh, dahil uh, ito ay uh, jurisdiction ng uh, North Caloocan, ay uh, aasistihan tayo ng mga taga L G U, L G U Northern Caloocan. So ito sila. Bali ang unang uh, papasadahan ng team ay itong uh, Barangay one seven eight. Meron daw uh, eskwelahan doon. Binabaybay natin ngayon ang kahabaan ng uh, Camarin Road. Habang papunta tayo sa inireklamong uh, lugar, na daanan itong uh, isang sasakyan na dito, ayan. Bukod sa S O G ang paninikit, maninikit din yung mga traffic enforcer ng uh, L G U. Ngayon, pagka ito ang mga sasakyan sa M M D A dahil uh, wala silang uh, impounding area dito. Kasama rin natin ang uh, S T O G or uh, sidewalk clearing. Bali, ibabalik yung mga paninda, yung mga patungan lang ang kukunin. So, andito naman yung may-ari ng uh, ito, yung uh, pinoporcel na sasakyan. So, paalisin na lang ito dito. Dahil andito naman yung driver. Ang daming nahuhuli dito ng uh, mga walang helmet. Oh, malamang ito walang uh, lisensya. Kaya sinasampa na sa tow truck. Tama, walang lisensya ito. Hindi malalaman na wala siyang lisensya kung nakasuot siya ng helmet.
Doon sa unahan, may nasampa na rin. Nasa barangay uh, one seven eight na pala tayo. Simula doon sa mga natikitan. Tapos, ang lugar natin ngayon ay sakop ng uh, Phase six at uh, sa kahabaan ng Camarin Road.
Kaya nga nakikiusap po kasi sira. Papaayos nga po, kaya nga ngayon nabutan naman ng driver, kaya nakikiusap. Hindi naman dito maanda rin naman oh. Diba? Kaya nga kaya nga po papaayos eh. Sira naman po yan, kaya po nakikiusap ako sa kanya. Sira po yan, kaya dito pinarking sa gilid, dahil papaayos naman. Ay pumapasok po sa gabi, kaya hindi ko na ano kaagad.
So, ayon sa narinig natin, ito ay sira. So, kinonsider na itong uh, stalled uh, vehicle. From uh, Camarin Road, ito, Camarin Road ito eh. Ayan. Kumaliwa dito sa North Elementary. Ay, ito yung uh, nasabi ko kayo ng uh, may eskwelahan. Ay, so, titignan natin. May eskwelahan nga ba dito?
Opo.
Mayroon.
Sa baba po, sir.
Ah, salamat ha. So, itong taxi, malamang sira. Kuya, sira po ba yan?
Hindi po, ay papalit lang sana akong baterya eh.
Ah, papalit ang baterya. Oh. Ah, ito pala yung eskwelahan. Oh, ayan.
Pagka kalsada po kami, para
Hmm. So, ito yung uh, nireklamo.
Ito yung nirereklamo.
Oo. So, ayon sa mga uh, tiga rito, ay uh, kunti na lang yung naabutan natin. Hindi natin makakover lahat dahil yung unang team nauna na doon sa kahabaan ng uh, Camarin Road. Tinulak na lang ito habang wala pa yung tow truck. Pinapasok na rin ito sa loob ng eskwelahan. Pero natikita na. So magmula dyan sa eskwelahan, walang mahatak dito dahil uh, andito naman lahat yung may-ari. So hindi tayo makakatuloy doon dahil uh, dead end. So ang gagawin ng uh, clearing operation, lalabas ulit dito sa may kahaba ng uh, Camarin Road at kakaliwa. After natin sa eskwelahan, um, bye-bye natin itong uh, kahaba ng uh, Camarin Road. At uh, ando doon yung mga tow truck. Baka may maabutan pa tayo dahil na isang panaraw lahat.
Ah, ito, ito pang isa. Lahat ng uh, naisampa o nahatak, hindi pa pala nakakalis. So ito, ah, ito mahahatak na rin pala itong pick up. Ayun pa, meron pa doon sa unahan. Yung mapapansin natin, yung mga nahatak, nakasampa dito sa sidewalk. Bali, isi-series na lang ito. Ito pala ay sira. Kaya kinonsider na stalled uh, vehicle. So dalawa na ang nahatak ng uh, tow truck na sirang sasakyan dito sa kahabaan ng kalsada nakapark. Balik tayo dun. Ito pa pala, hindi pa nahahatak. May tow bar na. Napansin ko lang, magmula doon sa mga kung saan tayo nag-umpisa, yung mga natikitan, eh lahat nakasampa sa, or halos lahat nakasampa sa sidewalk yung mga sasakyan. At uh, nasa kahabaan ng uh, Camarin Road. Uh, ito, siniris na rin pala itong uh, S U V.
Sagot, nandito pa ako.
Malamang uh, kulang ng tow truck. Bukod sa eskwelahan na yan, na kung saan may pinasok na taxi, eh dito pala sa unahan, meron ding school. Yung uh, sinabi nilang uh, dead end. So wala nang nahatak doon sa eskwelahan na yon dahil uh, marami rin dapat na mahahatak. Natikita na lang dahil uh, kinulang na ang tow truck. So katulad nito, isi-series na lang yung hinahatak dito. Saka yun, yung isa na yun. Ibinaba muna yung isa, inuna itong taxi. Ito yung isi-series. Oh, tama nga naman, may mga bata pa nga nanggagaling doon.
Ano pala yung mobile eh? Galing sa looban. Ang oras ngayon ay uh, ten twenty-five ng umaga.
Wag, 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 gilid! Kaya ba, baby?
Dahil uh, wala na nga to truck, eh babalikan na lang itong uh, lugar na ito. Lalo na yung uh, dalawang barangay na hindi na clear. So sa oras na ten twenty-five, eh back to base na muna tayo.